Ito na yung finished product mga kanoypi. Tungtungan ng mga dekalb brown. Ayan. At busy busy pa sila, nangingitlog doon. Hindi pa sila tapos mga kanoypi. Nagsisiksikan na kasi sila. Ayan o. Ayaw naman nilang gamitin dyan sa kabila. Mapili din yung mga manok na yan eh. At papakita ko rin sa inyo yung ano, yung natapos na dito sa kabila. Ayan, yung tungtungan nila. Ayos na mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Miyerkules mga kanoypi, kuding ni Mia. Ngayon, nandito tayo ngayon sa harapan ng aking mga alagang manok sa kulungan nila. Ayan. Bali, may gagawin tayo dito mga kanoypi na project na naman. Dahil ito yung free time natin na ano, na gumawa dito sa aking kulungan ng aking mga manok. Ayan. Bali kasi yung ano, yung mga dekalb brown at Rhode Island na nandyan sa baba. Dito sila pumupunta paggabi mga kanoypi. So ito yung gagawin natin ngayon mga kanoypi para maiwasan na pumunta dito yung mga dekalb brown at Rhode Island na dito sila natutulog. At marami yung ano, mga tae. Tapos nadudumihan na yung mga balahibo ng aking mga alagang ano, na dekalb white. So ang gagawin natin para masolusyon yan, uh, maglalagay tayo dito ng hapunan nila mga kanoypi. Parang ganyan, no? Tungtungan nila. Parang ganyan. Dito tayo maglalagay mga kanoypi. Ayan. Lalagay tayo ng kawayan dito na tungtungan nila. At para hindi na sila tumungtong doon sa ano, sa may cage. At nadudumihan yung painuman ng aking mga alagang dekalb white. Ayan. Yan yung project natin ngayon, araw na to. Bali, pupunta muna ako ng ano, ng Jose Hardware. Bibili tayo ng wood screw mga kanoypi. At pagkatapos doon, punta tayo dito sa ano, sa Likod ng Lyceum sa bahay nila Auntie. Auntie Pili, Auntie Lilia. Ayan yung auntie ko mga kanoypi. Hingi tayo ng kawayan nila doon na ano, yung mga maliliit lang na kawayan para may lagay natin dito. At siguro dadagdagan na rin natin kung marami-rami yung ano, mahingi ko na kawayan. Dadagdagan din natin ng hapunan nila yung mga dekalb brown doon sa dulo mga kanoypi. Ayan, malapit na tayo mga kanoypi. Dito na yan oh. Jose Hardware. Wood screw lang naman eh. Ito na mga kanoypi, bumili tayo ng wood screw. Mas mabilis magtrabaho kasi mga kanoypi pag ganyan na yung gagamitin ko. Ayan oh. Yung wood screw. Gagamitan lang natin ng ano, ng drill. Tara na mga kanoypi. Tay, dumawa tamang bulawit yaw.
Yes! Uh, apa ya kanya?
Baga ka lang ah.
Aji aga timulawit at alam mo.
Pagbatayan na dyan manok ko. Ay. Nangalak te bunangkon. <laughs> Ayan mga kanoypi, nagpaalam na tayo at hihingi tayo. Siyempre magpapaalam din tayo doon sa uh, nandito sa likod si Auntie Pili. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pagkukuhanan natin ng kawayan. Bali yan mga kanoypi. Hilain na lang natin yan, yung mga pwedeng hilain. Yan yung gagamitin natin kasi na ano, na tungtungan ng ating mga alagang manok. Yung mga ganitong kawayan. Yan. Yung maliliit lang mga kanoypi, hindi yung ganyan na katataba eh. Para lang ano, may tungtungan sila at hindi nila tungtungan yung ano, yung battery cage na kulungan ng ating mga dekalb white.
Ang dami pang bubog mga kanoypi. Grabe. Tanggalin natin dyan sa daanan ng tubig eh. Hirap pa naman oh. Ang daming bubog, ang lalaki. Yan, kunin na natin to. Sana lang hindi tayo mabubog mga kanoypi. Ang dami kasing bubog dyan oh. Kakatakot. Ayan mga kanoypi, tatalian na natin tong nakuha nating kawayan dito. Ayan oh. Kasya na siguro yan mga kanoypi. Dalawang tungtungan lang yung gagawin natin eh. Ayan. Sa ating manok. Buti na lang nakahingi tayo dito. Ayan, talian na natin to. Baka talian pa ng iba eh. <laughs> Wala tayong magamit. Buti na lang nakahingi tayo dito. Kinante. Ayan.
Magpatay ti manok ito.
Queen.
Nagdatakto lagi ti manok mo.
Ha?
Nagdatakto daw.
Ada babatit pa man nante. Ayan mga kanoypi. Talian na natin to kay Mia nang makauwi na tayo. Lapit lang naman yung bahay. Diyan lang sa bandarian, no. Talian lang natin basta hindi makawala. <laughs> Ayan, okay na yan.
Uwi na tayo. Nang magawa na natin agad yan. Magdi-deliver pa ako ng itlog eh. Deliver tayo doon sa Anunas mamaya. Pag nakumpleto na yung mga itlog ng aking mga manok. Kulang pa lang isa eh. Ayan, malapit lang naman tayo eh. Diyan lang oh. Buti na lang nakabukas <laughs> yung gate. Lumabas yung sasakyan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa garahe ni Mia. Mamayang hapon ko na lang lilinisan si Mia. Ayan, sobrang dumi niya oh. Kita nyo naman mga kanoypi. Putik-putik. Ayan. Ngayon, baba na natin to para ano, magawa na natin yung project natin sa kulungan ng manok. Buti na lang may nahingian tayo ng kawayan. <laughs> Ayan, kunin na natin tong wood screw. Ayan, buhatin na natin to. Ayan mga kanoypi, umpisa na nating mag-ayos sa kulungan ng mga manok. Lalagay na tayo ng tungtungan nila. Right? Sukatin ko lang muna yung ano, yung ilalagay kong kahoy doon na tungtungan nila mga kanoypi. Mas mabilis talaga mga kanoypi na magtrabaho pag ano, pag naka-power tools.
Ayan. Ito, gagamitin na natin tong ano, itong wood screw. Buti na lang nakabili tayo ng ganito na drill. Mas mabilis kaysa pako mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Dito tayo ngayon. Alright, pwede na yan mga kanoypi. Nagawa na natin tong ano, tungtungan ng mga manok. Mamaya, pag nandun na sila mamayang gabi sa tuktok, lilipat ko na lang dito sa kabila para malaman nila kung saan sila tutungtong pag hapon or gabi na mga kanoypi.
Grabe yung ano, mga kanoypi, yung siksikan ng ano, mga nangingitlog oh. At nagsisiksikan sila sa isang ano. Ayan oh, tignan nyo naman mga kanoypi. Apat na manok yung nagsisiksikan sa isang paitlogan. <laughs> So, makakakuha pa tayo dyan ng itlog. At makukumpleto na natin yung dalawang tray ngayong araw. No. Malapit na natin matapos to mga kanoypi. Yung project natin dito sa mga manok natin. Ayan. <laughs> Natapos na natin yung project natin dito sa aking mga manok mga kanoypi. Sa kulungan nila. At nalagyan natin sila ng ano, tungtungan. Ito na yung finished product mga kanoypi. Tungtungan ng mga dekalb brown. Ayan. At busy busy pa sila, nangingitlog doon. Hindi pa sila tapos mga kanoypi. Nagsisiksikan na kasi sila. Ayan o. Ayaw naman nilang gamitin dyan sa kabila. Mapili din yung mga manok na yan eh. At papakita ko rin sa inyo yung ano, yung natapos na dito sa kabila. Ayan, yung tungtungan nila. Ayos na mga kanoypi. Mamayang gabi, dito ko na ilalagay yung mga manok na yan. Para hindi na sila pumunta dyan sa taas. Ayan, magpapakain na tayo ng ating alagang manok mga kanoypi. Nakapagpalit na ako ng inumin nila. Hindi pa ako nagpakain. Ito pa lang mga kanoypi. Yan. So, pasok na tayo sa loob. Hindi na ata mabuhat yung katawan ng ano, ng forty-five days na manok ko. Ayan o, lagi nang nakaupo mga kanoypi. So, siguro kailangan na natin katayin <laughs> yan. Malaki na kasi masyado yung kanyang katawan oh. Nahirapan na siyang ano, maglakad.
So marami pa naman tong ano, pagkain ng mga dekalb white mga kanoypi. Ayan. Di muna natin bibigyan to. Ayan. Lagyan na lang natin ng isang ano, laga. Ayan. So tayo, kainin natin yung ano, mga dekalb brown. At kunin na natin yung ano, mga itlog nila dito para ma-deliver ko na mamaya. Ayan, nagpalit na ako ng inumin nila. Vitamin Pro yung binigay ko ngayon. Ayan, dagdagan natin tong pagkain nila. So, ito na mga kanoypi. Kunin na natin yung mga itlog. Ayan, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang itlog. So, dito sa kulungan na isa, ayan, may isang itlog. Anim na piraso tong nakuha natin. Ayan. So, tapos na tayo dito. Nakuha na natin yung itlog, mga kanoypi. Ito na mga kanoypi. Punasan na natin yung itlog. Uh, idadagdag natin dyan sa ano, sa i-deliver natin. So, itong tatlo, ibigay na natin na free niya, mga kanoypi. Ayan. Free niya na to. Itong three pieces. So, kompleto na yung ano, yung dalawang tray na order sa atin mga kanoypi. Ayan. Ayan mga kanoypi, punta na tayo ng ano, Anunas para i-deliver tong ano, uh, dalawang tray plus tatlong pirasong itlog. Mapanakon.
Ayan. Bali, yung itlog nagmumoist pa rin mga kanoypi dahil sa ano, syempre kakagaling sa ano, sa ref. Nagmumoist yung lamig niya. Pero okay lang yan mga kanoypi. Mamaya mawawala din yan. Ito na yung dalawang tray. So ayan mga kanoypi, lagay na natin dito kay Mia. Ayan. Yan na lang yan. Nandito na tayo sa ano, sa Anonas. Dito tayo sa right side. Ayan mga kanoypi, malapit na tayo dito sa ano, pagbibigyan natin ng itlog. Kabisado ko pa ba? Or naliligaw na? Dito na ata mga kanoypi. Ayan, dito nga. Dito na tayo mga kanoypi. Tao po. Si Ate Ella. Ate Ella. Bigay ko yung itlog, uncle. Kay Ate Barbara. Tulad ko na ate.
Kay Barbie.
Oo.
Ah, taga, ano, sino kaya yung dati na doon dyan sa nang kayasan?
Dati, yun yun. Uy na.
Ay, itlog ba't ng tikwan? Ti Ay, itlog manok mo taytay.
Itlog ti manok ko. Eh, duwa nga tray. Tapos sa dati talo nga sobra na tatay.
Oo.
Sa atan.
Mm.
Picturean kailangan na natin.
Sige. Ano naman na sila Barbie.
<laughs> Uh, one, two, three.
Baga na tatay ni Barbie.
Ayan.
Thank you.
Sige ate.
Oh, ay.
Kugudwa kay kano nate.
Oh, sige, thank you ah.
Ah, sige ate.
Ala pa Ate Trina.
Hana nate.
Oh, sige, thank you.
Sige uncle. Baka da kayo ibaga. At when?
Jai, ni Barbie. Thank you, ading ko. Titlong entod mo.
<laughs> Sige ate.
<laughs> Thank you very much. Sana.
Uncle, panakon. When uncle. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung ano, yung itlog dito sa Anonas kay Ate Ella na order sa akin ni Ate Barbara. Ayan.
So yan. Successful. Nakabenta tayo ng dalawang tray at may pring tatlong pieces na itlog. <laughs> Thank you, thank you so much Ate Barbara at kay Kuya Bear. Thank you so much diyan sa New York. Shoutout sa inyong lahat dyan. So pauwi na tayo mga kanoypi at may lalakarin pa tayo.